Mula Albay, bumiyahe pa ang mag-asawang sina Jeff at May makapasyal lang sa lungsod ng Baguio. Anila, ito kasi ang unang pagkakataon nilang makapasyal sa lungsod na magkasama. Pero hindi nila aakalain raw na magiging maulan ang panahon.
Mag ano lang po, mag-relax. Okay lang naman po. Hindi naman kasi siyang super lakas din.
Ready naman physically and mentally. Nagwo-workout naman kami <laughs> kaya siguro healthy naman ata kami. Sana hindi sipunin or
Sinamantala na rin ng pamilya ni Nanay Pamela mula Moncada, Tarlac ang holiday kahapon para makapasyal sa lungsod. Bukod raw kasi sa pagbisita niya sa kanyang anak na nag-aaral, nais niya ring ipasyal ang kanyang mga pamangkin kahit may nagbabadyang bagyo.
Malamig, masarap magstay. Nagdala kami ng mga ano, payong.
<laughs> Ano pa po? Jacket, ma'am? May dala po
Yes, meron.
Ilan lamang sila sa libo-libong mga turista na umakyat sa lungsod ngayong long weekend. Pero bukod sa long weekend, asahan naman ang panakanakang pag-uulang dulot ng LPA.
Ito yung kwan na dulot nung binabantay nating low pressure area na nasa 150 kilometers away from Baler Aurora. No? So, yun ang dahilan kaya nakakaranas tayo ngayon ng mga ganito. Actually, magko-cross ito sa Northern Luzon, ano, extreme Northern Luzon. At may chance ito maging kwan pero maging bagyo, no? Pero palabas na ito sa ating area. So, ibig sabihin, magta-traverse sa atin.
Pero kaninang alas 8 ng umaga, naging bagyo na ito at pinangalan ng Bagyong Esang. Aasahang tatawid ito sa Northern Luzon.
Magkro-cross ito mula ngayong hapon hanggang bukas, ano? Which is Saturday at siguro pupunta na tayo ulit sa magandang panahon ng Linggo.
Bagamat maulan, namasyal pa rin sa Burnham Park ang ilang turista. Nauna nang naglabas ng rainfall advisory ang PAGASA. Mula ngayon August 22 hanggang bukas araw ng Sabado August 23, aasahan ang 100 to 200 millimeters na ulan sa Benguet, Pangasinan, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, Zambales, Occidental Mindoro at Bataan. 50 hanggang 100 millimeters naman ang ulan sa Metro Manila, Ifugao, Cagayan, Isabela, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Rizal, Laguna, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Cavite, Batangas, Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro at Palawan. Pagsapit naman ng linggo, August 24, 50 hanggang 100 millimeters na lang ang ulan na aasahan sa Pangasinan, Zambales, Bataan, Palawan at Occidental Mindoro. Naging light to moderate naman ang daloy ng trapiko sa Central Business District. Pinaalalahanan pa rin ng publiko na mag-iingat ngayong maulan na panahon. Angel Arquero, RNG News.